Grabe ang kumakain, sweetie, jump pack. Dito na, dito na. Ang daming tao. Kuya, ilang sako ng sibuyas ba na luluto niyo sa maghapon?
20 po.
20?
20 sako.
Sa sisig pa lang?
Oo.
<laughs> Grabe. Magandang hapon sa inyong lahat at magandang hapon sa iyo, sweetie.
<laughs> Good afternoon, Dada. At good afternoon po sa inyong lahat.
Natatawa ka. Andito pa rin tayo sa Pampanga.
<laughs> Hinapon na kasi tayo.
Oh, ito yung patuloy na gala natin dito sa nasabing lugar. Ngayon, andito na lang din tayo. Eh, katulad nga ng sinasabi ng ating mga kabayan, naalala mo yung video natin nung gala natin sa may San Fernando, Pampanga.
Mhm.
'Di ba, nabisita natin yung old train station. So after nun, kumain tayo sa Everybody's Cafe.
<laughs>
Oh, nakatikim tayo ng sisig. Ang dami nag-comment. Puntahan daw natin si Aling Lusing, yung reyna ng sisig.
Oh. Ah, dito yon?
Malapit lang dito yon sa pinanggalingan natin sa may simbahan ng Angeles. Kaya, oo, kaya bago tayo umuwi sa Makati ay dadaan natin at makakainan, titikman natin yung sisig ni Aling Lusing.
Oh. Mhm. Baka naman pwede mag-take out.
Pwede. Ito na yung ano, old train station.
Saan?
Ayun.
Ay, oo nga, ano.
Oh, ayan na siya. Ito na yung NSCR project. So, yung tindahan ni Aling Lusing, dito lang sa tabi ng tren kasi dito niya na-discover yung pag-iihaw niya noon ng tainga ng baboy. At habang iniihaw yon, eh nasunog.
Ah, <laughs> kumbaga may kwento pa talaga, ah.
Oo. Oo, nasunog. Habang papunta tayo ito sa kanyang tindahan, nasunog. Tapos, siyempre nga, para hindi naman masayang noong unang panahon, tinadtad. Oh, tinadtad niya ng tinadtad, tinimpla ng simpleng timpla, suka, toyo, sibuyas, at tawag dito.
Oh.
Yun, tinimplahan. At siyempre, nung unang panahon daw, ang ibig sabihin ng sisig ay siyempre timplang maasim kasi nga ang hinahanap noon pagka naglilihi ay maasim.
Mhm. Oh, tama ka.
'Di ba?
Mm.
So doon niya nag-umpisa, doon niya oh, kaya yung naimbento yung sisig ay dito kay Aling Lusing.
Manggang hilaw, santol, lahat na.
At bukod doon ay hanggang ngayon ay laging makikita sa hapagkainan, lalo na pampulutan.
Oh. Ay, masarap talaga yan.
O tingnan-tingnan mo dito, baka andito na, malapit na. Nasa itong nakikita nating ano ha, tawag dito yung bakod na yan, yan ang NSCR na project.
O, dito na yon. Wala.
Ay, ayan oh.
O, saan, saan? Kita mo?
Ayan oh. Yung may green.
O, yan. Yan na si Aling Lusing.
Yan? Ay, oo, ang dami nga nakapark.
Ay, sayang naman, makasana. Ay, dito sa kabila. Dito, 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 dito. Oo, talagang dinadayo ito.
Ayan, ayan, dyan, dyan, dyan.
Oo, ang dami, ang dami, ang dami. Grabe ang kumakain, sweetie jumpak. Hindi lang pala sisig ang tinitinda nila. Marami. Halika. Ang haba na pala nito. Bali, dalawa ang nasasakupan. So, ito na. Ito na yung ginagawang sisig. Kuya, ito bang ginagawang sisig? Ito na?
Yes po.
Pero mayroon pa rin maskara ng ano, ng baboy.
Maskara ng baboy.
Maskara.
Oo.
Ano ito? Ano ito? Anong klase ito?
Leeg po.
Liempo.
Ah, leeg, leeg, leeg.
Pero saan yung pangsisig yan?
Ito talaga. Ito.
Ayan na. Pero mayroon din maskara ng baboy. Okay, salamat ha. Kuya, ilang sako ng sibuyas ba na luluto niyo sa maghapon?
Ah, 20 po.
20?
20 sako.
Sa sisig pa lang?
Oo.
<laughs> Grabe. Bukod pala sa sisig, ang dami pa oh.
Yung soft drinks namin, yung maliit lang na dalawa ha.
Ano ito?
Buro po, sir.
Ah, buro. Oh, okay. Sige. Ang dami. Halika, dito tayo. Halika na. Ang daming tao. Kaya ang pinakamaganda ngayon, titikman natin yung pinaka-special na kanilang sisig at dalawang putahe pa yung nakita natin doon. Gusto mo tikman yung buro? Hindi na? O sige, sisig na lang, sisig na lang. Titikman natin, ayaw niya ng buro. Bukod sa sisig na titikman natin, ipapakita ko na rin sa inyo yung mga presyo dito. Gusto mo ng barbecue? Tikman yung barbecue nila?
Pwede rin.
Pwede, sige, order ka ng barbecue ha. Eh alam ko nga masisan tayo mapunta, ay tinitikman mo yung kanilang barbecue.
Yes.
Yung napanood ko ito sa isang TV network 6 years ago, eh limang sakong sibuyas ang lahat ng nagagastos nila dito sa sisig pa lang. Pero narinig niyo naman kayo na 20 sako ng sibuyas
Grabe, ano?
ang nilalagay sa sisig pa lang.
Nakakailang baboy kayo sa maghapon?
Mga 20 siguro, sir.
20 baboy. 20 sako ding sibuyas. Naimbento ito ni Aling Lusing noong 1974 at hanggang ngayon nga nakikita pa rin sa hapagkainan at sabi nga namin kanina, lalo na pampulutan. Mamaya, sweetie, order mo ng beer. <laughs> Yun na nga napalago hanggang ngayon. Pero si Aling Lusing ay pumanaw na noong 2008. Bago tayo kumain, ito pala, pwede kayong bumili dito or mga biyahero kayo, pwedeng baunin. So, magkano nga ito, kuya? Ang per order?
230 po yung vacuum pack.
230?
Ito po 450 medium size.
450.
Opo.
Okay, ayan. Timplado na ito. Itong sisig na ito, ano ito, yempo. Halo-halo na merong maskara ng baboy. Hindi katulad noon, yung una kong napanood itong sisig ni Aling Lusing, talagang purong mukha ng baboy. Pero ngayon ito may halo ng yempo, taba. Saka ano siya, simpleng sisig. Wala siyang egg, di ba? Pero marami siyang sibuyas. So yun ang pagkaiba ng sisig na natitikman natin sa iba. Wala siyang egg. Ito na yung sisig espesyal na titikman natin dito. At saka ito rin nga espesyal na chicharong bulaklak. At meron pa tayong inaantay. Ano isa, sweetie? Chicken barbecue? Ano? Crunchy? Malalaman natin mamaya. Hindi ko alam kung anong unahin ko. Ito muna, yung pampa. Hindi tayo pwedeng uminom ng beer. Malayo pa yung biyahe mula dito hanggang Makati. Kulang-kulang 2 oras. Pag matraffic, abutin tayo ng 3 oras.
Hindi maanghang?
Hindi maanghang? Ay, dilagyan mo.
Walang sili.
Walang sili. Hindi na tayo nasikaso. Sobrang dami ng tao. Ito sili, oh. Sige mo, piratin mo na, piratin mo. Malamang kaya hindi nilagyan ng sili, depende sa ating pantimpla. Saka sa panlasa.
Tama ka. Huwag na nating pisaan ng kalamansi dahil meron na talagang maasim-asim. Ibig sabihin ko sa atin ngayon, marinated na. So sa akin, hindi na kailangan lagyan ng kalamansi pa. Ano na lang, sili.
Sige.
Sili, oo. Ay, ito na yung barbecue.
Kuya.
Ito yung barbecue. So ito siya. Ketchup yung kanyang sauce. Titikman natin kung anong lasa. Wala siyang chicharon, talagang inihaw. Yun ang nagpa-crunchy sa kanya, yung pag-ihaw. Tikman natin manok. Huwag na natin kutsarain. Masarap. Ano, solve ka na?
Oh? <laughs>
Ay, grabe. Tinira yung ano, yung bulaklak.
Bulaklak.
Crunchy pa rin siya. Itong bulaklak, wala siya talagang taba. Ano? Talagang bulaklak. Ano?
Meron, kaya alay, ano, tinanggal-tanggal na.
Ah, tinanggal mo na. Hindi naman talaga mawawala yun, ano.
Dito ang suka. Oo.
So, anong review mo dito sa sisig?
Simpleng sisig. Pero okay naman siya, kaya lang natataba, medyo mataba-taba lang ng konti.
Pero masarap, masarap ata.
Oo naman.
Ganun nga, yung review. Simple, pero rock. <laughs> So, yung binayaran natin ay 660, isang sisig, barbecue, chicharon bulaklak, pineapple juice, bottled water, saka isang rice, 660. Okay? Tara na! Grabe yung tao sa Aling Lusing. Hindi na talaga magkaintindihan. Marami na yung ano yung tawag doon, yung staff or yung mga server.
Pagod na pagod na eh.
Pagod na sila. Kaya kanya-kanyang kilos. Okay, sweetie!
Thank you, Dada. At sa inyo pong muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsama niyo sa amin ni Dada. God bless us all. Bye for now.